So guys, kakain muna tayo guys. Panigabi. So yung ulam namin ay sinabawang isda.
Oh my God! Wow!
So ang nagluto nito ay si Borloloy guys. So tikman natin guys kung ano yung lasa ng sabaw niya. Maasim-asim guys.
Pwede na!
Kasing asim ng pagmamahal ni <laughs> Borloloy guys. Pero guys, no choice. <laughs> Pagtiyagaan natin to guys kasi no choice tayo guys.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So guys, kain tayo guys. Lagyan muna natin ng sabaw yung ating kanin. Ayan. Si Borloloy ang lumuto nito guys. Nag-try lang si Borloloy magluto guys. Kasi mag-aasawa na siya. Nag-practice daw siya magluto guys. Guys, kain muna tayo guys. Kasi magutom na guys. So guys, kung hindi pa kayo kumain, kumain na kayo.
Gago!
Dahil kakain na ako. Ayan, guys, oh. Tulingan guys, ulam ko guys. Sarap guys, sabaw.
Pwede na!
Bakit guys, maalat yung asin?
Gago!
<laughs> Sabi ni Borloloy. Pwede na mag-asawa guys si Borloloy. Kasi marunong na siyang magluto. <laughs> Ayan o. Wow. Sarap. Sarap guys. So guys, shout out sa taga Kawayan, yung mga babaero dyan, si Winston Itumay, saka shout out din kay Arnold Itumay, nandun siya sa Dimasalang.
Shout out sa dalawang magkapatid. Mga babaero yan guys.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
<laughs> Kahit may jowa na, nagjowa pa rin. <laughs> At saka shout out din kay Bornok guys. Nandun siya sa kanilang bahay guys. Na yung trabaho niya ngayon guys ay nag-uuling siya ngayon guys. So noong isang araw guys, nakita ko siya sa Aroroy guys. Nakasakay sa motor guys. So sobrang itim niya na guys. <laughs> Kasi yung trabaho niya ngayon ay nag-uuling guys. So dati kasama ko siya dito. Medyo siya pumuti. So dahil umalis na siya. So guys, medyo na siya umitim guys. Dahil pabayaan na niya yung kanyang sarili guys. Guys, kain tayo guys oh. Wow. Sarap talaga ng sabaw. Ah, grabe. Nakakabusog talaga guys. Iba talaga lumuto si Borloloy guys. Sakto lang yung lasa guys. Na medyo maasim-asim ng konti. Pero sakto lang. Kasi mag-asawa na yan guys si Borloloy guys. Kaya nagtatry na siya ng lumuto guys. Sarap. Wow. Grabe. Isang isda pa lang guys, busog na ako. So yung natira guys, bukas naman to guys. Kasi pwede rin to maulam bukas guys ng umaga. Initin na lang guys. Kasi sayang din guys. Para makatipid tayo bukas guys, ng budget guys.
Guys, nabusog ako guys. Sobrang sarap guys ng sinabaw guys. So guys, hanggang dito lang guys.